Ang sarap, ang sarap, kafarmers, so yung nakapitas ka na ng tatlo. Nakapitas ka na ng tatlo, matitikman na ng ano, matitikman na ni Mother tong ating tanim na papaya dito sa ano, sa bukid. Yan, oh. So pwedeng ipanghaplos sa puso ng ano ni Mother ito. Yan. Yung matitikman niya yung tanim natin. Magulang natin, matitikman yung ating ano, pananim. Wow. So kahit hindi natin matikman yan, para sa magulang natin. Yan, kafarmers. So may naiwang tatlo sa atin. Apat sana to pipitasin ko kanina. Kaso medyo hindi pa naman masyadong kahinugan. Kaya pinabayaan ko muna. After 3 days pa sana. 3 days or 2 days. Kaso inunahan na. Kaya kinuha ko ng tuluyan ngayon. Sa bagay, pwede na siyang ano, pwede na siyang ipahinog. Pero mas mabuti kasi yung ano eh, yung hinog sa puno talaga. Yung doon talaga mahihinog. Kaso naunahan na tayo, kaya yun, kinuha na natin. Baka sa tuwa ng ano, tumikim, balikan pa niya ulit yung itong tatlo. Yan. Kafarmers, so dumadaan tayo ngayon sa ating sagingan. Naku, oh. Hinog na pala yung ano, saging natin na saba, oh. Ilan na yung nakain ng ano, ilan na yung nakain ng ibon. So bukas na natin i-harvest yan. Oh. Dito tayo sa ating sagingan. Dadaan tayo dito sa ating sagingan.
Yan, dumadaan tayo ngayon dito sa hagdan papuntang tulay. Ayan, papatayin ko na at ano, hindi ako makakahawak. Yan.